Ako mga banuban, pagka kama nanagan.
Good morning, guys. Yan mga tropa natin dito sa Saudi, nasalanta ng mga kagipitan. <laughs> Bagyo ang salanta, kagipitan ng sumalanta sa mga katropa natin.
Kita nyo naman itong kaibigan natin na mamayat na oh.
Mamayat na yung katropa natin, kawawa na pare.
Sus!
Pare, pakitaan mo sila paano luto yan, pare.
Ano to yung sesame seeds? Noodles with sesame seeds. Ito yung ano, recipe ni Mon Carlo Vista.
Si Ariel Bulasto.
Pare, anong sekreto ingredients yan, pare?
Samahan mo ng konting ano, kulabot.
Recipe ito na ano, galing to sa Japan. Ito yung nagpapasarap ko. Galing Japan.
Mga professional chef ng Saudi natin, mga kabayan.
Awat na kami lang kumanan dyan. Ewan ko lang.
May matutunan tayo rito kung paano magluto ng pansit canton tsaka noodles. Pag nasalanta ng kagipitan.
Pansit Canton noodles. Pinagsama na lahat.
<laughs>